Hello, si Jojit po ito. Kung ikaw ay naghahanap ng windbreaker or jacket dahil ikaw ay nilalamig o nagtatrabaho sa call center at ikaw ay taga Maynila, aba, pumunta ka na ng Quiapo dahil sa Quiapo may isang shopping mall na maraming uh, mura o bagsak presyo ng mga damit, shorts, jacket at kung ano-ano pa. Nako, yan ay sa Q Q Mall, Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Tabi sila ng Isetann Recto. Ang mura ng kanilang mga damit at kung ano-ano pang mga item na pwede mong pasalubong, regalo sa may mga birthday, anniversary o anumang okasyon. Ayan, ito po ay sinishare ko sa inyo para magkaroon ikaw o kayo ng idea kung saan makakabili sa Maynila ng murang jacket. Aba, pwede nyo rin itong pagkakitaan dahil inyo pong papatungan ng um, tubo, lalo na kung ito po ay hulugan, medyo maganda ang kitaan po natin. Ayan po. Sana po ay nag-enjoy ka dito sa aking shinare na idea or idea para ikaw ay makabili ng murang jacket or windbreaker. Napakamura po. Sa susunod pong akyat ko ng Baguio, dito po ako kukuha o bibili ng uh, uh, aking windbreaker dahil malamig po sa Baguio. Dahil yun na lang po lagi kasi ang sinusuot ko, yung same color <laughs> kapag ako ay nagbibideo o nagpipicture sa Baguio. Napakamura po, merong one hundred fifty, may two hundred twenty, may three hundred fifty. Siya, siya, punta na po kayo dito sa Q Q Mall para talaga naman po marami kang mabibili sa halagang isang libo na iyong dadalhin. At uh, pwede, gaya nga na nasabi ko, pwede kang kumita dito sa mga items kung ikaw ay may sari-sari store o ikaw ay mga, may mga kakilala nagtatrabaho sa call center dahil malamig sa call center, di ba? At uh, ganun din sa mga nangangailangan ng windbreaker, pwede mo i-alok itong uh, jacket na mabibili sa Q Q Mall. Nasa second floor po sila. Ayan.
one fifty rin to, no? Miss, pwede pa ba yung yellow? Kukuhaan ko lang ha.
Maraming salamat sa iyong panonood. Kung ikaw ay first time sa aking channel, ay pwede ka na rin mag-subscribe, mag-like, mag-comment para naman uh, ikaw ay updated sa aking mga i-upload na video. Pindutin nyo lang po yung subscribe and then yung word na all. All po. Para po Lahat po ng aking upload, ikaw po ay ma-i-inform dahil nga naka-all ka po. Dahil kung hindi nyo po nilagay sa all after na i-click mo yung subscribe, ay hindi mo po makikita ang aking mga bagong upload dito po sa V Jojit Daily Vibes. Ayan po. Alam nyo ba, kapag wala akong ginagawa, nagwi-window shopping lang ako dito sa Q Q Mall at sa iba pang shopping mall sa Quiapo, ay nakakalibang naman po talaga dahil uh, marami ka nakikitang uh, mura, bagamat hindi ka naman bibili, ay at least may idea ka kung ano at saan ka pupunta kapag ikaw ay may sapat na pera para bumili ng mga murang items dito sa Q Q Mall. Bye!